Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution, and welcome to another episode ng PanuNgaba Training Series. At sa video na to, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba gumawa ng effective blog post, okay? Uh, kung gumagamit ka ng blogging sa iyong business, napakahalaga na yung mga content mo, yung mga post mo is effective, okay? Effective na makakapag-attract ng readers, makakapag-attract ng prospect para makakuha ka ng mga qualified prospect para sa iyong business. Okay, so baliwala kahit gaano kamahal yung blog mo, baliwala kahit gaano kaganda yung blog mo, yung content mo is hindi effective or hindi maganda. Okay, kasi yung mga tao pumupunta sa blog mo dahil sa iyong content. Okay, mapa-video man yan, mapa-text, mapa-audio, or et cetera. Okay, so kung handa ka nang matutunan, okay, kung paano gumawa ng effective blog post, um, kumuha ka ng ballpen at papel at isulat mo yung matututunan mo dito, okay? Kasi napaka-importante na uh, malaman mo kung paano gumawa ng effective blog post, okay? Uh, gagawin natin simple, okay? Gagawin natin mas madali kung paano nga ba gumawa ng effective blog post, okay? Kasi karamihan ng gumagawa ng blog, nagbablogging, ang problema nila kung paano sila magsisimula gumawa ng blog post, okay? Paano sila gagawa ng blog post to attract prospect. Okay, so kung handa ka na, okay, gusto ko muna uh, itatak mo ito sa isipan mo, okay? Itatak mo ito sa isipan kapag gumagawa ka ng blog post. Ito yung foundation kung bakit gumagawa ka ng blog post, okay? So, isipin mo ito lagi na people read blogs to get answers or solutions from their problem. Okay? So, pumupunta siya sa mga blog para makakuha ng solutions or answers sa kanilang problem. So, yung gagawin mo as a blogger, okay, you need to give the solutions of your target readers, okay, or your target market. Okay, so kung nasa niche ka ng mga health and wellness, um, alamin mo yung problem nila at bigyan mo ng solution. Okay? Halimbawa, kung product mo is pampapayat, alamin mo kung anong problem nila. Alam, uh, magbigay ka ng solutions. Okay? So, napaka-importante na ito yung uh, tandaan mo. Okay? Huwag kang puro ng pitch. Okay? Huwag yung blog mo is puro lang products yung makikita. Huwag lang yung paano yung comp plan. Huwag lang yung puro lang presentation ng product mo. Dahil Pag nakita yun nila, isang tingin lang, possible hindi na sila bumalik. Okay? So ito yung reason kung bakit babalik at babalik sila sa blog post mo. Okay? Kasi people wants answers or solutions sa problema nila. So as a blogger, you need to give them what they want. You need to give them the solutions of their problem. Okay? So as a blogger, tayo yung solution provider. Okay? So I hope naintindihan mo to. I hope na sinulat mo to. Okay? People read blogs to get answers or solutions from their problem. Okay? So ngayon, nalaman mo na to. Okay? Nalaman yung foundation kung bakit tayo gumagawa ng blog post. Ngayon, uh, punta na tayo kung anong first part na dapat sinusulat mo or first part na makikita or mababasa ng iyong readers. Okay? So, unang-unang is yung tinatawag na questions or story. Okay? Mga tanong at mga kwento. Okay? Bakit question? Bakit story? Kasi sa as of now, ang daming distraction. Tumunog lang yung cellphone, may marinig ka lang na tunog sa labas, um, madidistract ka na. So, para to get the attention of your readers, at para tapusin, basahin, or panoorin yung video mo, napaka-importante na gumawa ka ng attention grabber. Okay? So, yung attention grabber mo is the questions or the story. Okay? Questions, tatanong mo yung problema ng target readers mo. Story, para makarelate sila agad sa'yo. Okay? Kasi pag kinikwentahan ng isang tao ng isang story, makikinig at makikinig siya. Okay? Ganun yung mindset ng tao. Okay? So, yung mga quest, mga example dito, halimbawa yung product mo is pampapayat, uh, possible na question is, pagod ka na bang tawagin na mataba? Okay? And possible na story, okay, pwede mong sabihin, pagod ka na bang tawagin na mataba? Dati ay problema ko yan. Dati kasi, uh, sinubukan ko na yung lahat-lahat ng possible na solution, pero hindi ko pa rin nakuha yung resulta na gusto ko. Pero isang araw, mabuti na lang, may nakilala ako and blang, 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 blang. You know, parang ganon. So, nagbibigay ka ng question and story para mas madali sila makarelate at pas at para makuha mo yung attention nila. Okay? Yung another um, question is kung yung product mo is pampaputi, okay? Ganito yung dapat mong itanong sa kanila. Gusto mo bang maging maputi sa loob lang ng isang buwan? Okay? Yung, uh, yan yung possible na question mo. Okay, kung halimbawa is yung target market mo naman or target readers mo naman is yung mga taong Opportunity buyers. Okay, pa-possible yung question mo is, ayaw mo na bang ma-reject ng iyong prospect? Okay, parang gano'n. So, yung mga question mo, depende sa gagawin blog post. Okay, depende sa gagawin mong, uh, bibigyan mo ng solutions. Okay, so, ang depende sa problema nila. Gusto kong sabihin sa'yo, yung questions is pwede kang magbigay ng question, uh, nakadepende sa'yo. two to three, one, nakadepende sa'yo. Okay? So, um, yung question, yung story naman, possible na story is pwedeng story sa'yo or story ng iba. Depende, para, uh, depende rin sa'yo. Basta nakaka, um, related, okay, related sa topic ng blog post mo. Okay, so I hope na naintindihan mo to, okay, kung gaano ka-powerful yung pagbibigay ng questions or stories sa un-, sa unahan ng blog. Okay, so pangalawang part, okay, kung nagbigay ka ng question or story, pangalawang part na dapat gawin mo is give the solutions. Okay, ngayon, ibibigay mo na yung solutions na nahanap mo sa iyong, sa iyong prospect. Okay? Or na so ibibigay mo ng solution sa problema ng iyong target readers. Okay, so give the solutions. Okay, nakadepende, again, nakadepende rin yan sa'yo. Nakadepende sa binibigay mong solutions at nakadepende sa anong, um, topic yung binibigay mo. Okay, ngayon, yung question, uh, Armand, paano nga ba ako magbibigay ng solution? Okay, madali lang yan po, madali lang yan. So, unang-una syempre, kailangan alamin mo yung problem. Pangalawa, give the solutions, maaari kang mag-research sa Google or YouTube. Okay, napakaraming kasagutan doon. Pag-aralan mo din, ituro mo. Yun ang possible na pwede mong gawin. Okay? So, ganun kadali ang pagbigay ng solutions. Hindi ganun kahirap mag-aral at ituro, ituro ito sa iba. Okay? So, ngayon, last na part ng blog post mo is yung tinatawag na C T A, okay? Or call to action. Okay? Ito yung part na kung an- anong gusto mong gaw- uh, gawin ng iyong readers pagkatapos basahin yung blog post mo. Okay? Kasi every blog post may reason kung bakit ginawa. Okay? Halimbawa, yung reason mo is papuntahin sa isang link sa iyong presentation or pa, is pa-subscribe sa iyong email list. Okay, nakadepende yan sa'yo. So, halimbawa ng call to action is parang ganito. Kung nagustuhan mo yung blog post na ito at gusto mong mapumuti ng mas mabilis, click this link now. Okay, so yung example na to is halimbawa sa product na pampaputi. So, pag click na yung link, okay, mapupunta sa isang presentation ng product. Okay, ganun. Ganun po kadali. So, three part lang yung uh, pwede mong gawin. Story, or questions, or story and questions, then give the solution and call to action. Okay? Yun po yung part and kung paano gumawa ng effective blog post. Okay? So I hope na marami kang natutunan dito. I hope na i-apply mo ito sa iyong business. I hope na kung gumagawa ka ng blog, okay, um, i-apply mo to. Okay, kung wala ka pang blog at napapanood mo ito, okay, uh, puntahan mo lang yung blog ko. Okay, meron ako nung tutorial kung paano gumawa ng free blog, or maaari mo akong i-message para ibigay sa iyo yung link. Okay, so thank you for watching this Armand's once again, and see you on my next video.